Ang pag-usapan natin ngayon mga boss ay ang tungkol sa mga gamit sa pagtubog ng mga alahas. Pero bago tayo magpatuloy dyan mga boss sa ating tatalakayin sa pagtutubog ng mga alahas, kung ano-ano ang mga gamit niyan, ay isishare ko muna sa inyo ang tatlong klase ng trabaho ng isang alahero. Sa paggawa po kasi ng alahas mga boss ay meron tayong tinatawag na platero. Siya yung gumagawa o nagbubuo ng mga alahas. At ang isa mga boss ay yung tinatawag na stone setter. Yun, yung po, yun po yung mga alahas na merong mga design o merong mga bato. At pagkatapos niyan mga boss ay mapupunta naman ang pagproseso ay papunta naman sa jewelry polisher, na kung saan yan po ang trabaho ng jewelry polisher. Naglilinis po sila ng mga binubuong alahas. Pagkatapos po malinis ang mga nabuong alahas ay tsaka po yan itutubog. So ngayon mga boss, ang pag-usapan natin kung paano po ang mga gamit sa pagtutubog ng alahas.
Ako'y anak ng mahirap.
Sindakan lang yan eh.
Ginagawa mo.
Kala mo hindi kita papatulan, ha?
Ngayon mga boss, ang isishare ko sa inyo ay ang mga gamit at kung paano tayo magtutubog ng mga alahas. Unang-una mga boss, ito ay request mula sa aking kaibigan na si Mang Tikong. At ang gusto niyang malaman po ay kung ano ang mga gamit sa pagtutubog ng mga alahas dahil gusto niyang matuto at gusto niya rin siya magtutubog sa kanyang mga alahas. Sa pagtutubog kasi mga boss, ganito yan. Kung pagtutubog lang mga boss ang ating gagawin sa ating mga alahas, ay pwede po tayong magtubog sa ating mga alahas. Pero kung nandun pa rin ang mga gasgas ng inyong alahas, ay di po, di po yan mawawala kapag itutubog lang natin ang ating alahas. Ang pagtutubog mga boss ay magdadagdag lang tayo ng kulay doon sa uh, nagpupusyaw or naglalight na kulay ng ating mga alahas. Ang ating pag-usapan ngayon mga boss ay ang tungkol sa mga gamit sa pagtutubog. Kapag magtutubog ng alahas mga boss, ay unang-una natin kailangan ay ang ating dorado or ating tinatawag na yellow gold solution. Yung ating dorado. Pangalawa, gagamit tayo ng converter. Yun po yung converter na mayroong adjust na six volts hanggang twelve volts. Kasi ang twelve volts mga boss ay madalang lang naman ginagamit. Nagdidepende na rin yan sa laki or sa kapal lang tinutubog. Pero mas madalas lang talaga ginagamit mga boss ay six volts. Kaya mas maganda kung meron kayong uh, converter na merong output siya na hanggang six volts, ah, mas maganda na rin po yan, okay na yan. Kaya basta meron lang siyang six volts kasi yan talagang um, okay na rin gamitin yung six, six volts. Kasi dalawa kasing mga boss, merong uh, sinuswitch mo lang ng six volt at saka twelve volts. Meron din kasing mga boss na kagaya nito na pinipihit mo lang so kung saan mo gustong voltahe. Pero kadalasan magsisimula ka sa pagtutubog mga boss ay gagamit ka lang ng six volts pataas hanggang uh, ten volts, twelve volts. Kasi, kasi mga boss, kapag tumaas pa sa twelve volts ang gagamitin mo kapag nagtutubog ka ay madali pong masusunog ang pagtutubog ng alahas. Yung ibig kong sabihin mga boss na masusunog, halimbawa kapag nagtubog ka ng yellow gold tapos ay gagamit ka ng mas mataas na volts, nagkukulay na ang labas mga boss ng kagaya ng ring ninyo, nagkukulay ng labas, pero yung mga loob-loob ng uh, mga design-design ng alahas ninyo, ng mga ring, mga sulok-sulok, mahikaw man yan kung ano pa, basta yung mga sulok-sulok ay naiwan po ang kanyang kulay. Tapos ang labas niya nagdark na or pasira na ang kulay kasi nga gumamit kayo ng mas mataas na volts sa pagtutubog ng yellow gold. Ganun din po sa pagtutubog ng white, kaya mas mainam kung gagamit kayo ng pagtutubog lang ng mga yellow gold, gagamit lang kayo ng six volts. Kagaya ng sabi ko kanina, ang kailangan mong gagamitin ay yung Dorado o yung yellow gold solution. Sa mga online mga boss, meron yan nabibili. Pangalawa, yung ating converter na merong six volts. Tapos, gagamit kayo ng tinatawag na beaker o yung Pyrex, yung pwede nating paglagyan yan mga boss para mapakulo natin or mapainit lang natin ang ating uh, dorado. Sumunod ay ang ating kalan. Kailangan gagamit tayo ng kalan. Maski anong klaseng or anong brand ng brand ng kalan, basta uh, naka, napapainit ninyo yung inyong uh, yellow gold solution yung gagamitin niyo sa pagtutubog. At ang sumunod ay yung ating, sa dulo kasi natin mga boss ng ating positive negative, mga boss, ayun po yung dulo niyan ay merong nakasawsaw na platinum.
Sa ating negative.
Pero kung wala pong platinum mga boss, ay pwede na rin kayong gumamit ng uh, yung tinidor, stainless mga boss, stainless. Pwede nyo rin gamitin yan ay pamalit doon sa platinum kung wala kayong mahanap na platinum. Pwede na rin ang stainless. Gamit lang sa pagtutubog ang ating yellow gold solution, uh, yung converter na merong six volts, uh, kalan, beaker at ang ating platinum. Yun lang ating mga gamit na kailangan mga boss. Sa pagtutubog nga pala mga boss, sa pagsawsaw ng alahas dun sa ating solusyon, Sa dulo ng ating negative mga boss ay doon nakakabit ang ating platinum or kaya stainless. At sa kabilang at sa positive naman mga boss ay doon nakakabit ang ating alahas, at sabay nyo po yan na isasawsaw mga boss doon sa solusyon. At mapapansin, at mapapansin nyo po na uh, kumukulo or nagbabubbles po yung inyong uh, solusyon. Ibig sabihin po niyan ay kumakapit or napaproseso na po ang pagtutubog ng inyong alahas. So huwag nyo pong kalimutan na sa dulo ng ating uh, negative doon po nakakabit ang ating platinum, at sa ating positive doon po nakakabit or nakakawit ang ating mga alahas. So sana po nakatulong itong aking simpleng paliwanag at maraming salamat sa inyong panonood.